Mga kabosing, maliligo muna kami. Tara, tara, tara. Sige, sige. Ayan, oh, liligo na kami. Tara, swimming time na naman. Sister, yan. Mga kabosing, oh, swimming to the sea naman tayo ngayon. Sakto, baba ang tubig. Kain kayo. Kakain po ako ng ano. Huh. Dala ng aking panganay. Thank you. Ah, mga kabosing, maliligo naman tayo sa dagat. Ito, sa tabi dagat, mga kami. Mamasdan natin ang tubig dagat. Napakaganda, napakaliwanag. Yun. Sige, mga kaba. Dahan na. Dahan. Dalampasigan! Yes! Pasok tayo ng konti. Bigyan naman natin ng panahon ng ating sarili na makapagpahinga at relax. Ano ha? Bali, pababa pa lang ang tubig. Ito ang resulta. Napakababaw po, napakasaya, napakaliwanag. Mamaya doon naman po tayo sa swimming pool. Ah, medyo nagdidilim. Kailangan natin maligo na kagad. Sarap pagka ganito, minsan lang. Kailangan natin to. Mag-relax sa sarili. Mga bossing, eto na, pagkakataon. E-relax natin ang sarili. Sa kabila ng paghihirap at pagod sa trabaho. Minsan lang to. Salamat. Ito sa'yo. Ha?
Mm.
Okay na. Mga kabosing, oh. Aking may bahay. Saya pagkasamang asawa sa pamamasyal. Maraming salamat sa suporta nyo at sa aking mga subscribers, viewers, silence viewers, at sa lahat ng nakakakilala sa buong mundo, saan man kayo naroon. God bless po. Ingat po tayo palagi. Number one, ang pagkakaisa at pagsasama-sama.